Biyaheng Lucena po, mga kaibigan, 704. Ito po yung pinakita po sa Double B TV, Radyo na TV pa. According sa report ni Luisito Santos, sa Araneta Center, Araneta City Terminal po mga kaibigan. And of course, 607 biyaheng SM Lipa, tamang-tama papuntang Lipa Adventist Academy and Berean Integrated School. Nariyan ang Lipa Mother Adventist Church. JAM Liner Bus, Dalahican, Cubao, Kamias mga kaibigan. Tried and tested. At sama-sama po tayo ay balikan ang ating nakaraan. Childhood memories, siyempre. Dito lang sa Jam. Sort tayo ng trivia, di ba? O yan, mga kaibigan. JAM Liner. Saksi ang JAM Liner sa lahat ng mga pangyayari sa bansa. Especially sa inihatid sa huling hantungan ni Flor Contemplacion. Jam ang sumaksi. And of course, the World Youth Day, also in 1995. Lalo na yung Eat Bulaga. Lalo na Eat Bulaga, arrival in GMA. Lalo na sa Araneta. JAM Liner Bus, 1620. PITX, LRT Buendia hanggang Dalahican. Ladies and gentlemen, JAM Liner Bus 727. Galing ba kayo ng Cubao or ano? PITX. LRT Buendia and PITX. Papuntang Batangas Pier via ACTEX. 727 JAM Liner. Feeling nostalgic but futuristic. Mga kaibigan, the batch waiting JAM Liner Bus body number 615 na may biyaheng Dalahican, Cubao, Kamias, tamang-tama para sa kapuso. Ang ating pagmamasdan dito po sa JAM Liner. Mga kaibigan, sama-sama tayo sa Jam. Tayo ay magtagumpay hanggang sa bandang huli. Tayo pa rin ang mananaig. Diyos ang ating kakapitan. Tanging nag-iisa ang Poong Maykapal.
JAM Liner as the one of its popular bus companies during its prime. Mga kaibigan, JAM Liner serves as one of the popular bus companies during that era. Ngayon po, ang JAM Liner ay nasa pangangalaga po ng JAC Liner Group na mapalawak ang kanilang route network, mga kaibigan. Isa sa maituturing one of the greatest bus companies sa buong Laguna, Batangas at Quezon Province. Siyempre, is none other than JAM Liner. Biyaheng Lucena, Batangas Pier, Lipa City, Batangas, Dalahican, Cabuyao, Balibago, Santa Rosa at Biñan. Yan ang maipapayo natin sa inyo. Payo lamang po sa mga estudyanteng hindi pa gaanong nakakasakay dito sa Jam. Huwag mag-atubili at sakay na kayo. Sakay na kayo dito sa JAM Liner, mga kaibigan. Dahil po, garantisado, safe ka. Hey you, what's up? 1625 JAM Liner Bus, mga kaibigan. Mula PITX hanggang Lucena Grand Terminal. Mga kaibigan, 1625 po. Mga kaibigan, 1625 JAM Liner mula Lucena hanggang PITX. Swabeng swabe ang biyahe, mga kaibigan. Pwedeng pwede ito pang basketball ng mga kababayan na nating nais mag-try out sa iba't ibang ruta. Mga kaibigan, tamang-tama para sa inyo. Ito ang JAM Liner. Mga kaibigan, ito po ang JAM Liner. Siyempre, AlamNaDis. Hello mga kapuso. Sakay na kayo sa JAM Liner Bus body number 735. Biyaheng Dalahican po mga kaibigan. Dahil po radyo na TV pa.